Hindi lang pala mga politiko, kundi pati mga miyembro ng Simbahang Katolika ang nasa listahan ng mga umano'y nakikinabang sa yaman ni Janet Lim Napoles. Ang isang monsenyor, dinadala pangaraw ang imahe ng Poong Nazareno sa bahay mismo ng mga Napoles para pagdasalan. Magbabandila si Chiara Zambrano, exclusive.
Nauna nang naging emosyonal si Archbishop Luis Cardinal Tagle dahil sa lawak at lalim ng katiwalian na nakikita. Pero sa mga dokumentong nakuha ng A B S C B N, lumalabas na kasama sa iskandalo ang ilang miyembro ng Simbahang Katolika. Si Peter Lavin, na board member at stockholder ng kumpanya ni Napoles na J L N Corporation, ay si Reverend Father Peter Edward Lavin ng Alagad ni Maria. Ilang beses lumitaw ang Alagad ni Maria sa umano'y accounting records ng mga korporasyon ni Napoles na hawak ng mga whistleblower. Sa pahina pa lang na ito, dalawang tseke ang naibigay sa grupo. Ang isa, five hundred thousand pesos. Ang pangalawa, one hundred thousand pesos. Sa isang pahina naman, makikita na noong September seven, twenty eleven, nagbigay umano ng one hundred seventy-four thousand pesos na tseke ang J L N Corporation para sa catering services ni Bishop Julio Labayen. Si Bishop Labayen ang founder ng Alagad ni Maria. Sinubukan namin kunan ng pahayag si Bishop Labayen pero masyado na raw mahina ang obispo sa edad na eighty-nine. Nasa Amerika naman daw si Father Lavin mula pa noong Hunyo, pero taliwas ito sa pahayag ng katiwala sa bahay na ito ng katukin namin. Ayon sa mga source, isa itong number fifty-two Lapu-Lapu Street sa mga pag-aari ni Janet Napoles. At ginagamit na raw ito ngayon bilang bahay pare ng mga kaibigan na sa simbahan, pati retreat house na rin sa kanila. Andiyan po ba sila, Father Lavin?
Umalis po.
Ano oras umalis si Father Peter?
Tapos na po.
Dito siya nakatira, wala lang siya ngayon.
Po.
Dito rin umano nakatira si Monsignor Josefino Ramirez, dating rector ng Quiapo Church, na ayon sa joint affidavit na isinumite ng mga whistleblower ay nakakatanggap ng mga checking halagang one hundred fifty thousand pesos kada buwan mula sa mismong account ni Janet Lim Napoles. Ayon pa sa mga whistleblower, dinadala umano ng Monsignor sa bahay ng mga Napoles ang mismong imahe ng Poong Nazareno mula sa Quiapo.
Dinadala sa bahay niya at nagmimisa sila doon. Kung gusto ni Ginang Napoles daw na magmisa, ay pupwede anytime sa bahay niya. Pati yung kaparian ay pinapasok na rin niya para magmukha siyang uh, matinong tao.
Ayon sa Archdiocese of Manila, C B C P lang ang pwedeng kunan ng komento tungkol sa usapin. Ayon naman sa C B C P, dapat mismong mga diocese ang sumagot. Para sa Bandila, Chiara Zambrano.